Ang mga salitang ito ay tila sadyang ng udyok na nagdulot ng malakas na pagbubunyi sa buong bulwagan. Sobrang astig ni Young Master Tai. Haha! Tama kayo. Kahit na si Ye Junlin ay isang respetadong nilalang, isa lamang siyang palakang nakakulong sa balon. Tama, tama. Kung tutuusin, ang ninuno ng angkan ng Tai ay isa ng immortal. Anong magagawa ng isang hamak na respetadong nilalang? Haha, tama. Malinaw na malinaw na ito. Lubos na ninanamnam ni Tai Tianyi ang ganitong pakiramdam. Pakiramdam niya ay narating na niya ang tuktok ng tagumpay sa buhay na walang sinuman ang maaaring makahigit sa kanya. Sinabi niya sa kanyang sarili na ang mga mata ay naglalaman ng bahid ng paghamak. Si Ye Junlin, gaano man katanyag, ay walang laban sa akin. Isa lamang siyang dragon na naghihintay na mapaalala. Ang iba ay may mga magulang na maaasahan, ngunit mayroon akong isang ninuno na daan-daang beses na mas malakas. Ngunit sa gitna ng pagmamalaki ni Tai Tianyi, isang serye ng mga sigaw ang umalingawngaw mula sa labas. Nagulat ang lahat at nagtaas ng tingin at pagkatapos ay nagulat. Diyos ko, anong nilalang ang lumilipad papunta dito? Biglang dumilim ang langit at isang malakas na hangin ang humampas na sumisira sa bawat lumulutang na isla. Ang espiritual na enerhiya sa espasyo ay lubhang nabalisa, at ang mas maliliit na isla ay nanginginig, na tila ba kinukurot ng isang Diyos sa kanyang palad. Nadama ng hindi mabilang na mga naninirahan sa mga lumulutang na isla na namamanhid ang kanilang anit at nanlamig ang kanilang mga paa at kamay. Mula sa makapal na mga ulap, unti-unting lumitaw ang isang malaking nilalang. Dahan-dahang kumakaway ang malalaking pakpak nito, na lumilikha ng bagyo sa bawat paghampas, na tumatangay sa buong kalangitan, na nagiging sanhi ng pag-ugoy ng mga lumilipad na barko at mga barkong pangdigma sa paligid. Ang hindi mabilang na mga barkong pandigma at lumilipad na barko sa malapit ay nagmamadaling umiwas, at ang mga cultivator na nakatayo sa kanila ay natulala habang pinapanood ang eksena sa harap nila. Ang ilan ay nawalan ng ulirat at ang ilan ay hindi makapagsalita. Anong uri ng demonyong hayop ito? Nararamdaman ko ang aura ng isang respetadong nilalang. Sa gitna ng karamihan, ang isang lalaki ay napansin ang halimaw sa kalangitan, at ang kanyang mukha ay agad na namutla na tila nakakita ng multo sa araw. Ito ay isang kunpeng. Pagkarinig sa mga salitang ikunpeng, ang lahat ng naroroon ay nagulat, ang kanilang mga mukha ay naging maputla gaya ng papel, at ang malamig na pawis ay bumabagsak sa kanilang mga noo. Hindi maaari.
Hindi ba't ang uring ito ay nawala na noong sinaunang panahon? Maaari bang ito ay isang tanda ng langit? Ang angkan ng Tai ay nagdaraos ng isang malaking piging, kaya lumitaw ang isang banal na hayop upang batiin sila. Ngunit bago pa man sila makapagpakasawa sa kanilang magagandang pangarap, isang nanginginig na boses ang umalingawngaw, tumingin ng mabuti. Mayroong isang palasyo sa likod nito. Huwag mong sabihin may nagkokontrol nito. Ano? Isang sinaunang banal na hayop na sinasabing pinalaki bilang isang sasakyan. Sinong dakilang figura ang naglakas loob na gawing sasakyan ang isang kunpeng? Young Master Tai, tingnan mo. May isang malaking personalidad na nagkokontrol sa isang kunpeng upang dumalo sa ating pagtitipon. Ang mukha ni Tai Tianyi ay nabalisa rin, ang kanyang mga mata ay nagpapabalik-balik na tila sinusubukang mag-isip ng isang paraan upang iligtas ang sitwasyon. Pagkalipas ng isang segundo, agad siyang umubo ng ilang beses, nagpanggap na malalim at hindi maarok, at dahan-dahang nagsalita, "Ah, tama. Ang marangal na panauhing ito ay may malalim na kaugnayan sa ating angkan ng Tai." Agad na bumuhos ang mga bulalas sa pagkamangha sa paligid. Nang makita ni Tai Tianyi ang reaksyon na ito, lalo pa siyang naging mapangahas. Noong ako ay isinilang, ang dakilang personalidad na ito ay personal na lumitaw upang ipahayag ang kanyang intensyon na gawin akong kanyang kinakapatid na anak, ngunit dahil sa labis na laki ng karma, kinailangan ng aking mga magulang na tanggihan siya sa magalang na paraan. Sa pag-isip tungkol dito ngayon, nakapanghihinayang. Sa pagsasabing iyon, nagpakita siya ng malalim na pag-alaala sa kanyang mga mata, na tila totoong nangyari ito. Ang mga nasa paligid niya ay nagulat, at nagsimulang tumingin kay Tai Tianyi ng may higit na paggalang. Hindi nila inaasahan na ang relasyon sa pagitan ng angkan ng Tai at ng dakilang personalidad na iyon ay napakalalim. Maging ang isang malakas na tao na gumagamit ng isang kunpeng bilang isang sasakyan ay may relasyon sa angkan ng Tai, at nais pa nga niyang gawing kinakapatid na anak si Young Master Tai. Ano ang pinatutunayan nito? Ipinatutunayan nito na ang angkan ng Tai ay napakalakas na walang makaisip. Hindi nakapagtataka na naglakas loob silang magdaos ng isang engrandeng piging. Lumalabas na ang lakas ng angkan ng Tai ay talagang hindi masukat. Ngunit sa gitna ng kasagsagan ng kapaligiran, isang boses na puno ng kamahalan ang umalingawngaw mula sa kailaliman ng tirahan, na nagdulot ng pagyanig, na nagdulot pa ng pag-alon sa espiritual na enerhiya. Maaari bang tanungin kung sinong kaibigan ang hindi nag-atubiling maglakbay ng malayo upang dumalo sa piging na ito?
Tumatanggap ako ng ganitong pagpapahalaga. Sa pagkasabi niyon, isang figura na nakasuot ng asul na mahabang balabal ang lumitaw, ang kanyang mahabang buhok ay nakalugay hanggang sa kanyang baywang, at ang kanyang mga mata ay kasinglalim ng dagat. Ang kanyang buong pagkatao ay nagbigay ng isang aura ng kabanalan. Sa pamamagitan lamang ng pananatiling nakatayo doon, nagdulot na siya ng isang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan. Siya mismo ang ninuno ng angkan ng Tai. Agad na yumuko ang lahat ng miyembro ng angkan ng Tai at bumati sa kanya, ang kanilang mga boses ay puno ng ganap na paggalang. Pagbati, ninuno! Hindi lamang sila, kundi maging ang mga panauhin mula sa malalaking puwersa ay kailangang yumuko at magbigay galang. Walang sinuman ang naglakas loob na magpakita ng kawalang galang. Ikinuyom ng ninuno ng angkan ng Tai ang kanyang mga kamay at tumayo sa kalagitnaan ng hangin, ang kanyang mga mata ay nakatingin ng diretsyo sa palasyo sa likod ng Kunpeng. Hindi niya maiwasang maging maingat sa kanyang puso. Sino ito? Sinong dakilang personalidad ang may gayong malaking pagkatao? Ang isang taong maaaring sumupil sa isang kunpeng at gawin itong sasakyan ay hindi dapat isang ordinaryong tao. Ngunit hindi ako natatakot. Dahil isa akong immortal, paano ako matatakot sa isang tao sa Domination Realm? Ngunit hindi ako magiging pabaya, dahil malinaw na ang taong iyon ay hindi isang ordinaryong tao sa Domination Realm. Biglang, isang malamig na boses, ngunit may isang ganap na paningil, ang umalingawngaw na nagpayanig sa buong espasyo. Xuan Shen Sect, Ye Junlin. Ang isang pangungusap lamang ay sapat na upang paghiwa-hiwalayin ang buong bulwagan. Ano? Si Ye Junlin mismo ang narito, at sumasakay pa siya sa isang kunpeng. Ang pinakanagulat sa lahat ay walang iba kundi si Tai Tenyi. Kanina lamang ay nagdeklara pa siya ng kanyang malakas na kaugnayan sa dakilang personalidad na ito, at kahit na nag-imbento ng isang kwento tungkol sa pagiging malapit na gawing anak. Ngunit ngayon, ang dakilang personalidad sa kanyang mga salita ay si Ye Junlin mismo. Bukod dito, ang grupo ng mga panauhin ay nagpakita ng mga kakaibang ekspresyon, at ang ilan ay tinakpan pa ang kanilang mga bibig upang hindi tumawa ng malakas. Young Master Tai, ano ang sinasabi mo kanina? Ngunit hindi maaaring mawala ng mukha si Tai Tenyi. Itinanggi niya ito ng husto, may sinabi ba ako? Sigurado ba kayong narinig niyo ng tama? Hihilingin ko sa inyo na pag-isipan niyo itong mabuti. Agad na naintindihan ng mga nasa paligid ang kanyang ibig sabihin at sabay-sabay na itinanggi ito ng lubusan. Tama, tama.
Walang sinabi si Young Master Tai. Wala kaming narinig. Ngunit sa kanilang mga puso, lihim nilang pinapagalitan ang lalaking ito bilang ang pinakamanhid na mukha sa buong Eastern Region. Sa sandaling ito, binago rin ng ninuno ng angkan ng Tai ang kanyang tono sa isa na magiliw, lumalabas na si Venerable Ye mismo ang dumadalo sa piging. Isang karangalan para sa angkan ng Tai. Sa sandaling iyon, tumunog ang system sa isipan ni Ye Junlin. Ding! Binabati kita, Master, sa pagkumpleto ng misyon. Gantimpala, lahat ng divine powers and cultivation techniques, cultivation speed positibo 50 na. Sa pagkarinig nito, kumislap ang isang bakas ng kasiyahan sa mga mata ni Ye Junlin. Oh, kaya mayroong estilo sa pagkakaroon ng sasakyan. Talagang mas maganda pa rin ito kaysa sa pagsakay sa isang kabayo. Kapag nakasakay ang isang tao sa isang kabayo, nakikita lamang ng mga tao ang karangyaan. Kapag nakasakay ang isang tao sa isang Supreme Grade Divine Beast, nakikita ng buong mundo ang kanilang takot. Pagkatapos ay tumingin siya sa ninuno ng angkan ng Tai at bumati, "Ipinaparating ko, Ye, ang pagbati ng Xuan Chen Sect sa ninuno ng angkan ng Ti sa kanyang paglampas sa Tribulation Transcendence." Pinanatili ng ninuno ng angkan ng Tai ang kanyang ngiti at nagpanggap na nag-aanyaya sa mga panauhin na pumasok. Agad na kumulo ang lahat ng mga panauhin sa paligid, ngunit walang sinuman ang naglakas loob na gumawa ng anumang kaguluhan. Naglakas loob lamang silang magbulungan sa isa't isa. Nako, narinig ko sa labas na siya ay isang puting buhok na matandang demonyo, ngunit ngayon, napakagwapo niya. Haha, bahagyang sobra ang sabihing matandang demonyo, ngunit ang pamagat na White-Haired God of Death ay tunay na angkop. Bukod dito, ang pamagat na ito ay konektado sa hindi bababa sa isang bilang ng mga taong nakalaan. Teka, tingnan mo. Sa tabi niya ay ang kanyang senior disciple, si Hong Changxi. Tinawag siya ng labas na Fairy Hong. Diyos ko, napakaganda. Ito ang kagandahang maaaring magpayanig sa buong Eastern Region. Ngunit ang atensyon ay hindi tumigil doon. Dahil maliban kay Ye Junlin at Hong Changxi, may isa pang maliit na figura na naglalakad sa likod. Isang maliit na nilalang na nakasuot ng balabal at may hood na nakatakip sa kanyang mukha, naglalantad lamang ng isang maliit at magandang figura. Ngunit habang ang lahat ay nag-uusap, si Bai Xiaoxi ay interesado lamang sa mga prutas, merienda, at espiritual na pagkain ng lahat ng kulay sa mesa ng piging. Ang kanyang mga mata ay kumikinang na parang mga ilaw ng kotse. Wow, ang daming masasarap na pagkain. Senior Brother Hong, tingnan mo. Ang mukha ni Hong Changxi ay hindi nagbago, ngunit ang sulok ng kanyang bibig ay bahagyang kumibot.
Hindi niya alam kung ano ang sasabihin sa magugutom na daga na ito. Tumawa si Ye Junlin at sinabi sa isang napakakaswal na tono, "Kung gusto mong kumain, kumain ka. Walang pumipigil sa'yo." Talaga? Sige, sige, hindi ako magdadalawang isip. Sa pagsasabing iyon, masayang sumugod si Baek Xiaoxi sa mesa ng piging na may bilis ng kidlat. Sa sandaling ito, si Tai Tianyi ay humakbang ng may kayabangan, hinahawi ang kanyang pamaypay, nag-iisip sa kanyang sarili na siya ang pinakagwapong binata sa universo. Lumapit siya kay Ye Junlin at binanggit ang kanyang sarili bilang isang kapatid. Brother Ye, matagal na tayong hindi nagkikita, ah hindi, matagal na tayong nagpaalam. Ayos ka ba? Tumingin sa kanya si Ye Junlin na parang tumitingin sa isang ligaw na baka, na may isang malaking tandang pananong sa kanyang ulo. Sino ito? Bakit napakapamilyar ng kanyang pag-uugali? Mukhang kilala ko siya. Nang makita ang kalaban na parang isang estatwa ng bato, na walang anumang reaksyon, ang ngiti ni Tai Tianyi ay nagsimulang manigas. Umubo siya ng ilang beses at idinagdag, "Ako si Tai Tianyi, ang young master ng angkan ng Tai, ang lehitimong apong lalaki ng immortal ancestor, at ang hinaharap na tagapagmana ng buong angkan." Ngunit ang kanyang natanggap ay isang tanong na pinalabas ni Ye Junlin na parang flicking ng abo ng sigarilyo. Ah, ganun ba? Ano ang mahalaga? Pagkasabi niyon, tumalikod siya ng walang pagtingin. Si Tai Tianyi ay nanigas sa lugar, na wala ang kanyang ngiti sa loob ng 0.2 seconds. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin, ang kanyang mga mata ay pula na parang susunog na, at galit na galit siyang sumigaw sa kanyang isipan, "Ako ang young master ng angkan ng Tai. Ako ang hinaharap na patriarka. Ang aking ninuno ay isang immortal. At ikaw ay isang hamak na katutubo. Paano mo ako naglakas loob na maliitin?" Ngunit ang eksenang ito ay nahuli sa mga mata ng mga panauhin sa paligid, at lahat sila ay lihim na tumawa. Anong nangyayari? Ang isang binata na dating nakakaakit sa lahat ay ngayon ay tinanggihan sa punto ng kawalang pag-asa. Ngunit hindi hahayaan ni Tai Tianyi ang kanyang sarili na mabigo ng ganoon kadali. Nilunok niya ang lahat ng galit niya sa kanyang puso at nagsimulang humanap ng bagong target. Agad na nahulog ang kanyang tingin kay Hong Changxi. Habang tinitingnan niya, lalo siyang nabighani. Ang kanyang puso ay tumibok tulad ng isang drum at naramdaman niya na may isang kawan ng mga usa na tumatakbo sa kanyang dibdib.
Siya ang dalaga na tumalo sa Saint ng Feather Transformation Sect, isang magandang henyo, at ang senior disciple ni Ye Junlin. Napakaganda. Hindi ko makaya. Kung ihahambing sa mga ordinaryong kababaihan, siya ay isang diwata na bumaba sa lupa. Gagawin ng inang kalikasan ang kanyang mahika. Ako ay isang lalaking mapagmahal sa buhay, at maraming dalaga ang nahulog sa aking bisig. Sa pagkakataong ito, tiyak na walang magiging eksepsyon. Hangga't sumulong ako at nagsimulang mag-usap sa kanya, na may likas na pang-akit, tiyak na siya ay mahuhulog sa aking mga kamay. Lalo na kung magagawa kong putulin ang disipulo ni Ye Junlin, kung gayon ang pakiramdam ng kasiyahan ay walang kapantay. Sa pag-isip tungkol sa tanawin na yon, ang mainit na dugo sa kanyang katawan ay kumulo, at isang mapanganib at masamang ideya ang nagsimulang mabuo sa kanyang isipan. Sa parehong oras, si Hong Changxi ay nakatayo at nag-isip sa harap ng isang vase na kumikinang sa liwanag ng mga bituin. Ang kanyang mukha ay tila nagmumuni-muni sa buhay at sa universo. Ngunit sa katotohanan, nagtataka siya, sino ang bobong gagamit ng kayamanan ng langit at lupa para gawing vase? Anong pagkaprobinsyano? Sumugod si Tai Tianyi, na nagpanggap na mapagmahal sa buhay at may kasanayan, na nagpapaypay ng kanyang pamaypay at nagsasalita sa isang boses na puno ng pagmamahal sa sarili. Fairy Hong, gusto mo ba ng mga bulaklak? Ang bulaklak na ito ay tinatawag na starflower at isang bagay na bihira. Hindi lahat ay maaaring magkaroon nito. Ang angkan ng Tai ay nakakalikom lamang ng 6 sa mga ito. Ngunit dapat itong ibigay sa isang bayani, at ang magagandang bulaklak ay dapat lamang ibigay sa mga ganda. Kung gusto mo ang mga ito, Fairy, huwag kang mahiyain at tanggapin mo ang mga ito bilang isang maliit na token ng aking pagpapahalaga. Sa isip ni Tai Tianyi, ito ang kanyang killer move. Walang sinuman ang maaaring labanan ang bihirang kagandahan nito. Bukod dito, ang uring ito ng bulaklak ay maaaring mamukadkad ng 1,000 taon at naglalabas ng liwanag sa gabi. Ito ay isang top grade na tool para sa pangingisda sa mga babae. Ngunit ang buhay ay hindi palaging ang iniisip mo. Sa pagkarinig nito, ang mga mata ni Hong Changxi ay lumipat sa isang estado ng matinding pagkasuklam. Itong baboy na ito. Ito ang Star Spirit Flower. Isang bihirang material para sa alchemy na nagpapataas ng mental power. Alam ng lahat ang halaga nito sa buong Central Region, ngunit dinadala ng mga taong ito upang gawing vase. Napakaprobinsyano. Nang makita na wala pa ring ginagawa ang kalaban, humakbang pasulong si Tai Tianyi. Fairy Honggi. Kumunot ang noo ni Hong Changxi, at sa wakas ay hindi na napigilan pa ang kanyang sarili.
Huwag mo akong tawaging fairy. Lalaki ako. Pagkarinig nito, nagulat si Tai Tianyi, na para bang kumain siya ng laso ng aso, ngunit agad niyang nakuha ang kanyang pagkatao. Ang kanyang mukha ay pinanatili ang isang ngiti, ngunit ang kanyang utak ay umikot. Fairy Hong, ikaw talaga ay marunong magbiro. Ikaw ay maganda at nakakatawa. Bakit hindi mo ako bigyan ng mukha at pumasok sa aking silid upang pag-usapan at palitan ang mga karanasan sa paglilinang? Ngunit bago pa man niya matapos ang kanyang pangungusap, ang mukha ni Hong Tianxi ay agad na natakpan ng isang layer ng lamig na nakakapagpalamig ng buto. Hindi siya nag-aksaya ng isang salita, gaan niyang sinabi ang isang salita, "Umalis ka. Kung sasabihin mo ang isa pang pangungusap sa akin, sigurado kang mamamatay." Sa pagkasabi niyon, isang kakilakilabot na puwersa ang humampas kay Tai Tianyi. Sa isang iglap, naramdaman ni Tai Tianyi na sasabog ang kanyang utak, at ang kanyang buong katawan ay tila pinipiga ng isang malaking bundok. Malamig na pawis ang bumabagsak sa kanyang mukha, ang likod ng kanyang kamiseta ay basang-basa, at ang kanyang mga paa ay nanlambot. Nadumi pa siya sa kanyang sarili sa labas ng kanyang kontrol. Sa isang gulat, ang kanyang isipan ay napuno ng malalabong imahe. Isang pulang-pulang figura ang nakatayo sa gitna ng dagat ng dugo, napapalibutan ng nagwawasak na magic energy. Ang puwersa ay gumiling ng lahat, at maging ang isang immortal ay isa lamang langgam. Pagkatapos, hindi na nakayanan ng mga paa ni Tai Tianyi. Lumuhod siya sa lugar na walang bakas ng dignidad. Nanlaki ang mga mata ng mga panauhin sa paligid. Naglaro ba si Young Master Tai ng ibang sistema? Sa sandaling nabigo siyang makipag-flirt, lumuhod siya kaagad. Mayroon bang bagong trend na lumilitaw sa simula ng taon? Ngunit hindi na nag-abala si Tai Tianyi sa lahat ng ito. Nanatili pa rin siyang nalulubog sa takot hanggang sa kanyang mga buto, na hindi mapigilang manginig sa buong katawan. Lumabas ang pinuno ng angkan ng Tai mula sa karamihan, ang kanyang mukha ay kasing itim ng ilalim ng isang nasusunog na kawali. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagkabigo at galit sa kanyang anak. Bastardo! Alam mo ba kung gaano ka nakakahiya? Nilinis mo na ang mukha ng angkan ng Tai. Sa pagsasabing iyon, isang malakas na sampal ang bumagsak, na hindi lamang nagpatalsik sa kanyang laway kundi pinukaw rin siya sa kanyang buhay. Nakakahiya! Sa pagpapalaki sa iyo hanggang sa puntong ito, hindi pa ako nakakita ng sinuman na kasing tanga upang gumawa ng kalokohan sa harap ng mga tao.
Kung hindi dahil sa angkan ng Tai, na may lakas ko sa Greater Vehicle Realm, ang isang bahagyang pagtaas ng puwersa ay magpapadala sa iyo sa isang kabaong sa lugar. Sa oras na iyon, nakatayo si Hong Tianxi sa kanyang mga braso na nakataas, ang mga sulok ng kanyang labi ay nangingisi ng isang nakakaasar na ngiti. Haha! Ang dalawang salita lamang ay sapat na upang maging maputla ang mukha ni Tai Tani. Nang makita ito, agad na bumaling ang pinuno ng angkan ng Ti kay Hong Tianxi, binabago ang kanyang saloobin mula sa pagtuturo sa kanyang anak sa paghingi ng kapayapaan, na may tono na puno ng kabaitan. Fairy Hong, lahat ng ito ay dahil sa mahinang disiplina ko sa aking anak, na nagdulot sa kanya na kumilos ng bastos. Humihingi ako ng tawad. Agad na pinatay ni Hong Tianxi ang kanyang ngiti at binigyang diin ang bawat salita, na para bang gusto niyang iukit ang mga ito sa utak ng kalaban. Lalaki ako. Pagkarinig ng mga salitang ito, natigilan sa isang sandali ang pinuno ng angkan ng Tai, na parang pinukpok ang kanyang utak. Fairy Hong, talaga ngang marunong kang magbiro. Naramdaman ni Hong Tianxi na malapit na niyang hindi mapigilan ang kanyang sarili. Kumislap ang isang bakas ng pagpatay sa kanyang mga mata, ngunit sa huli ay pinigilan pa rin niya ang kanyang sarili at hindi na nagsalita pa. Tiyak na tumalikod siya at umalis. Sa kanyang puso, sa sandaling ito, mayroon lamang siyang isang pag-isip.